Isinumite na ng Independent Commission for Infrastructure ang ikaapat na interim report nito sa Office of the Ombudsman. Nagpaliwanag naman ng I C I kung bakit hanggang ngayon wala pa rin itong pinaiimbestigahan na malalaking pangalan. Nagbabalik si J M Pineda.
We, we need whistleblowers. We need more, uh, we need to compile more evidence. But uh, right now, it's best that we recommend administrative liability on their part. As to the criminal, it can be a case built up by the ombudsman. But uh, we are already referring their names to the ombudsman. So that's a big achievement on our part.
Yan ang paliwanag ni I C I Chairperson Justice Andres Reyes Junior kung bakit nga ba mababang kaso at walang malalaking pangalan ang nadadawit sa mga gusto nilang paimbestigahan sa Ombudsman. Kailangan rin daw kasi mas maging malinaw ang scheme o proseso na ginagawa ng mga sangkot sa pagnanakaw, kasama dyan ang ugnayan ng mga malalaking opisyal.
There is definitely a connection, but we still have to establish the connection. Hindi naman pwede may gagawin yung D P W H na walang nagbigay ng, uh, ng kontrata o project eh. Referral eh. So, we just have to look sino nag-refer na official ng D B M o official ng Congress o official ng Senate. We just have to refer that. No?
Ngayong araw nga ay panibagong interim report ang ipinasa ng I C I sa Office of the Ombudsman patungkol sa ninety-five billion pesos na flood control project sa Bocaue, Bulacan. Kabilang sa mga pinapaimbestigahan ay sina former D P W H Secretary Manuel Bonoan, pati na rin ang iba pa nitong mga undersecretary na sina Roberto Bernardo at Maria Catalina Cabral. Dawit din sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at pito pang dating opisyal ng D P W H Bulacan First District. Gaya ng proyekto sa Plaridel, Bulacan, Top Notch Catalyst Builders Incorporated din ang may hawak ng proyekto na isang slope protection. Pero nadiskubre rin na walang nakatayong istruktura sa lugar kahit ang nakalagay sa aprobadong bid plan ay tapos na ang proyekto. Bayad na rin umano ang nasabing flood control project. Pangalawang beses na ang referral na ito ngayong linggo kung saan parehong nasa loob ng Bulacan ang mga flood control project. Ito naman na ang pang-apat na beses na nagsumite ng interim report ang I C I sa Ombudsman para paimbestigahan ang mga proyekto kontra baha. Ako si J M Pineda ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.